Sa mundong puno ng pagnanasa at manipulasyon, paano mo ba makukuha ang gusto mo nang hindi nawawala ang iyong sarili? Isipin mo, bawat araw, libo-libong tao ang sumusubok kontrolin ang iba sa pamamagitan ng salita, galit, luha o pangako. At sa ingay ng kanilang pagnanais, madalas nawawala ang pinakaimportanteng bagay, ang ating tunay na sarili. Ngunit ano kung may ibang daan? Ano kung hindi mo kailangang sumigaw para marinig? Hindi mo kailangang humingi para bigyan? Hindi mo kailangang lumuhod para makuha? Ang sagot ay hindi paghihingi, hindi pagmamakaawa, hindi pagsisigaw. Ang sagot ay isang sining, isang pilosopiya, isang paraan ng pamumuhay na matagal nang itinuro ng mga marurunong, ng mga Stoic, na hindi umaasa sa mundo, kundi pinapanday ang sarili. At dito nagsisimula ang tunay na kapangyarihan. Ayon sa mga Stoic, ang tunay na kapangyarihan ay hindi matatagpuan sa kakayahang utusan ng iba, hindi sa pagsunod ng mundo sa iyong kagustuhan, hindi sa dami ng iyong mga tagasunod o sa bigat ng iyong pangalan. Ang tunay na kapangyarihan ay nakaugat sa isang bagay na mas malalim, mas tahimik, mas totoo. Ito'y nasa kakayahan mong kontrolin ang iyong sarili, ang iyong mga iniisip, ang iyong mga damdamin, ang iyong mga kilos sa gitna ng unos ng mundo. Dahil kapag ang iyong isipan ay matatag, hindi ito kayang galawin ng ingay ng opinyon ng iba, hindi ito kayang baguhin ng takot, hindi ito kayang iligaw ng pagnanasa. At sa katahimikan ng iyong paninindigan, kusang dumarating ang mga bagay na hinahangad mo, hindi dahil hinabol mo sila, kundi dahil ikaw mismo ang naging karapat-dapat sa kanila. Ang daigdig ay parang ilog, at ang taong may matibay na kalooban ay hindi lumalangoy laban sa agos. Hindi rin siya tinatangay. Siya ay dumadaloy ng may layunin, may pag-unawa. At doon sa kalmadong pagdaloy ng iyong pag-iisip, matutuklasan mo ang kapangyarihang hindi kailanman maibibigay o maiaagaw ng sinuman. Ang unang hakbang ay ito: huwag mong hayaang alipinin ka ng iyong emosyon. Sa bawat galit na hindi mo napigilan, sa bawat takot na hinayaan mong gumapang sa iyong puso, sa bawat inggit na palihim mong pinatubo sa iyong isipan, unti-unti mong isinusuko ang iyong kapangyarihan. Sapagkat ang taong mabilis magalit ay taong madaling hulaan, madaling kontrolin, madaling itulak sa direksyon na hindi niya alam. Isang galit na salita, Isang mapanghamong tingin at agad siyang bibigay. Ngunit ang tunay na matalino, ang tunay na makapangyarihan ay ang taong pinamumunuan ng sarili. Hindi siya alipin ng kanyang damdamin. Siya ang may hawak ng tali ng kanyang puso. Kung nais mong makuha ang gusto mo, hindi mo kailangang sumigaw, hindi mo kailangang makipagtagisan ng lakas. Maging tahimik ka, maging matatag, maging parang bundok na kahit hampasin ng hangin at ulan ay nananatili sa kanyang lugar. Hayaan mong ang iyong presensya ang magsalita, isang katahimikang mas malakas pa sa libo-libong salita, isang paninindigang hindi kailangan ng paliwanag. At sa ganitong paraan, hindi mo lamang makakamit ang iyong nais, kundi ikaw mismo ang magiging daan para sa mas malalim na tagumpay. Bawat tao, sa kabila ng kanyang anyo, ng kanyang salita, ng kanyang kilos, ay may hinahangad: pagmamahal, respeto, kaligtasan, pag-unawa, pagkilala. Hindi sila palaging nagsasalita ng tapat tungkol dito. Madalas, ang tunay nilang pagnanasa ay nakatago sa likod ng galit, ng yabang, ng katahimikan. Ngunit kung matuto kang makinig, hindi lamang sa salita, kundi sa puso, makikita mo kung ano talaga ang hinahanap nila. At kapag naunawaan mo ang kanilang pangangailangan, ikaw ang magiging sagot. Ikaw ang magiging daan kung saan makikita nila ang pag-asa, ang pag-unawa, ang solusyon sa kanilang sariling mga iniisip. Hindi mo sila pipilitin, hindi mo sila uutusan, hindi mo sila luluhurin. Sa halip, ikaw ang magiging tulay, ang hindi nila alam na hinahanap, ang hindi nila mabigkas na kasagutan. At sa bawat hakbang mo, ang iyong layunin ay kusang lalapit sa iyo. Dahil kapag natugunan mo ang tunay na pangangailangan ng isang tao, hindi na sila kailangang kumbinsihin, hindi na sila kailangang pilitin. Sila mismo ang lalapit, sila mismo ang magiging daan para sa iyong tagumpay. At sa puntong iyon, hindi ka na basta nakikitungo lamang sa tao. Ikaw ay humahawak na ng isang mas mataas na sining, ang sining ng pag-unawa, ang sining ng tunay na impluensya. Ang tunay na Stoic ay hindi nakakabit sa resulta. Hindi siya kumikilos upang palakpakan. Hindi siya nagmamahal upang gantihan. Hindi siya nagpapakabuti upang kilalanin. Gumagalaw siya dahil alam niyang iyon ang tama. At sa paggawa ng tama, nandoon na ang kanyang gantimpala, hindi sa papuri ng mundo, hindi sa bunga ng kanyang pagsisikap, kundi sa mismong kilos ng kanyang katapatan sa sarili. Kapag hindi mo nakuha ang gusto mo, hindi ka mababali, hindi ka matutumba, hindi mo mararamdaman na ikaw ay nabigo. Dahil ang iyong halaga, ang iyong tagumpay ay hindi nakaangkla sa kung ano ang ibinabalik sa iyo ng mundo. Nasa loob mo ito.
Isang apoy na hindi kayang patayin ng tagumpay o kabiguan. Ang taong nakakabit sa resulta ay alipin ng kapalaran. Ngunit ang taong gumagawa ng tama kahit walang nakakakita, kahit walang gantimpala, ay tunay na malaya. At sa kalayaang ito, nagiging hindi mo na kailangan ang tagumpay upang maging payapa. At sa hindi mo pagkapit, mas lalong kusang dumarating ang mga bagay na minsan ay pilit mong hinahabol. Ito ang lihim, hindi sa paghahangad, kundi sa pagbitaw. At sa pagbitaw, doon mo tunay na makakamtan ang lahat. Makukuha mo ang gusto mo mula sa sinuman, hindi sa pamamagitan ng lakas, hindi sa pananakot, hindi sa matitinding salita o galit na kilos, kundi sa pamamagitan ng katahimikan, sa presensyang hindi kailangang ipagsigawan, sa lakas na hindi kailangang ipakita dahil nararamdaman ito, tahimik ngunit matatag, hindi sa pananakot, kundi sa pag-unawa, sa pakikinig, sa pagtanggap, sa pag-alam sa tunay na pangangailangan ng bawat kaluluwa. Dahil sa huli, ang bawat tao ay naghahanap lamang ng pagkalinga, ng direksyon, ng liwanag sa gitna ng kanilang sariling kadiliman. At higit sa lahat, hindi sa paghawak sa kanila, hindi sa pagsakal, hindi sa pag-angkin, kundi sa paghawak sa iyong sarili, sa pagmamay-ari ng iyong damdamin, sa pag-aalaga ng iyong isipan, sa paghubog ng isang katauhang hindi natitinag ng papuri o panlilibak. Dahil kapag ikaw ay buo sa loob, hindi mo na kailangang ipaglaban ang mundo. Ang mundo mismo ang lalapit sa iyo at doon mo mararanasan ang pinakamatamis na tagumpay, ang makuha ang gusto mo nang hindi kailanman nawawala ang iyong sarili. Maging ilaw sa isang mundong puno ng kadiliman, hindi sa pamamagitan ng ingay, hindi sa pamamagitan ng pagmamataas, kundi sa pamamagitan ng tahimik na lakas, sa katapatan sa sarili, sa pagpili ng tama kahit walang nakakakita. Maging matatag sa isang panahong puno ng kaguluhan, hindi sa pagiging matigas, kundi sa pagiging matibay, hindi sa pagsigaw, kundi sa matatag na katahimikan na nagmumula sa loob, at makikita mong ang mundo mismo ang lalapit sa iyo. Hindi dahil sa ikaw ay humabol, hindi dahil sa ikaw ay nakiusap, kundi dahil sa ikaw ay naging ilaw, isang ilaw na hindi nila maitatanggi, isang ilaw na kailangan nila kahit hindi nila alam kung paano ito hanapin. At sa pagiging ikaw, sa pagiging buo, sa pagiging payapa, ang lahat ng hinahanap mo kusang darating sa tamang oras, sa tamang paraan.